Hey guys! Ako si Joshua at welcome sa tutorial. Ngayong video, tuturuan ko kayo paano mag-edit ng TikTok style video gamit ang CapCut, beginner-friendly. Unang step, open ang CapCut A P I. Tap mo ang new project, tapos pili ka ng video or photo na gusto mong i-edit mula sa gallery mo. Next, magdagdag tayo ng music. Tap mo ang audio sounds. Pwede ka pumili ng trending TikTok sound o gumamit ng nakasave na audio. I-adjust lang para bumagay sa video. Para mas engaging, lagyan natin ng text, tap mo text add text. Type mo caption o dialogue mo. Pro tip, gamitin ang auto captions para automatic ang subtitle. Pampaganda ng edit, effects at transitions. Punta ka sa effects para sa filters like shake, blur, o zoom, tapos sa transition, pili ka ng smooth fade o slide effect between clips.
Final step, export. Tap mo lang ang arrow sa taas. Piliin ang isang libo at walumpu y, tapos export. Ready to upload na sa YouTube Shorts, TikTok, o Reels. At ayun na. Ang dali lang, diba? Kung may natutunan ka, like, comment, at subscribe para sa mas marami pang CapCut tutorials, dito lang sa
Tutorial P H.